Magandang araw, kaibigan. Kumusta ka? Masaya ka ba o malungkot? Madalas, di ba, masaya tayo kapag nakasama ang mga kaibigan, kapag natulungan ka sa iyong pangangailangan, o kung ikaw mismo nakatulong, o kung sa mga gawain natin, successful tayo, no? Kung pasado sa exam, o yung sa project natin sa trabaho, maganda, no? Natuwa ang boss natin, at kung sa negosyo, maganda ang benta, no? Yun yung mga madalas na dahilan bakit tayo masaya. Kabaliktaran naman, no? Malungkot tayo kapag halimbawa hindi natin nakasama yung kaibigan natin o nagkaroon ng tampuhan, hindi pagkakaintindihan, o kapag may pangangailangan ka tapos wala sila, walang tumulong sa'yo, no? O yung hindi ka nakatulong sa kanila, nakakalungkot yun, no? O yung kapag hindi nagbubunga yung mga efforts natin, halimbawa sa exam, aral ka pero bagsak. Sa trabaho, pagod na pagod ka pero palpak pa rin, no? Sablay. Kung sa negosyo, mahina ang benta. Yun, nakakalungkot yun pagka nangyayari yun. Nasusulat naman ang mga ito sa Ebanghelyo ngayon, no? Hindi nakakapagtaka na yun pala ang mga nagpapasaya o nagpapalungkot sa atin. Basahin natin ang ilang verses mula sa Ebanghelyo kay San Juan, galing kay San Juan. Ito ang aking utos, mag-ibigan kayo gaya ng pag-ibig ko sa inyo. Walang pag-ibig na hihigit pa sa pag-ibig ng isang taong nag-aalay ng kanyang buhay para sa kanyang mga kaibigan. Ang tunay na kaibigan pala yung nag-aalay ng sariling buhay, yung nagsasakripisyo, yung nagbibigay kahit masakit o inconvenient na ito para sa kanya, yung nagmamahal at kumikilos ng ayon sa pag-ibig. Kaya pala kaibigan, no? Kasi yung root word niya is pag-ibig or ibig or love, no? So malalim pala, no? Hindi kaibigan lang, pero yun ang utos ni Jesus sa atin, no? Maging kaibigan, maging tunay na kaibigan. Basahin naman natin ang verse 16. Ako ang pumili at humirang sa inyo upang kayo'y humayo at mamunga at manatili ang inyong bunga. Ano bang ibig sabihin nun na mamunga? Sa trabaho, no? Namumunga tayo na kapag mas magaan ang trabaho o mas madaling makuha yung mga bunga sa trabaho kung mas kaibigan natin o mas maganda ang samahan sa ating mga katrabaho. Sa pamilya naman, no? Mas masaya ang pamilya kung may pagmamahalan, no? Kapag Nagtutulungan, no? Nagpapatawaran, no? At ang sa mga ganitong, sa mga pamilya na may pagtutulungan, may pag-iibigan, no? Ang bunga nito ay nagiging mas matatag ang pamilya. Yung mag-asawa, eh, mas malakas yung marriage nila, hindi sila nadadala sa mga tukso, no? At yung mga bata, eh, lumalaking kampante, lumalaking malakas, no? May tiwala na alam nila na sila ay protektado o bantay o alagang mabuti ng kanilang mga magulang. Ayan, kalandas, malinaw ang paalala sa atin ni Jesus sa Ebanghelyo ngayon. Mag-ibigan kayo, maging mabubuting kaibigan sa isa't isa, at tiyak tayo ay magbubunga. Ang ating buhay kahit papano ay magiging mas magaan at mas masaya. Kung ikaw ay na-bless ng pagninilay na ito, paki-like at paki-share mo na. Maging tagapaghatid ka na rin ng pag-asa sa iyong mga kaibigan.